Guys, good morning, good morning mga idol. At tayo duty na. At maglalakbay tayo dito sa bagong ginagawang daan. Shout out sa inyo lahat. Good morning. Ayan mga idol, oh. May mga flag pa yung kalsada namin dito kung bakit nilalagyan. Ayan. Lalagyan nga ngayon ng mga flag. Mayroong kulay yellow, yellow green, tsaka red. Ayan mga idol. Ilagyan nila, tsaka mga idol, nalinis nila yung ano, yung paligid, yung pailog. May piyesta ba?
Ah, ito, yung station ng N I A.
Piyesta? Ah, yung ano niya.
Oo.
Ayan.
Nasa
Oo, ayan, yung t-shirt na niya. Lalagay sila ng flag. Akala ko piyesta mga idol, hindi pala. Yung ano raw ng N I A station. Ayan. Good morning, good morning. Maraming ano, pina, bibigyan nila ng time ng N I A ang ating paligid dito sa ating sa ating ano, barangay. Ay, medyo maulan, uulan na naman at di pa tayo nakapagsuot ng ano mga idol, ng kapote. Ayan, na talaga namang inaayos nila dito mga idol yung paligid. Ayan, makita nyo naman mga idol. Oo nga. Ayan. Uh, ano naman eh. Kita naman. Shout out mga ano, mga kabarangay. Maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik sa ating mga daan at naayos naman na hindi katulad dati, napaka Diyos ko, napaka sungka-sungka nga naman na maraming tubig tapos madulas pa. Ay ngayon ma maayos naman ang mga mga loads. Tsaka yung paligi, maayos naman na siya. Ayan. Pa duty na ako mga idol. Biyahe nga tayo ngayon umaga. Ayan yung daan dito sa amin. Ang bayan ng Santo Domingo.
Talagang lugar ito mga idol, mga dinadaanan ko pag ako dumuduty. Ayan mga idol, end natin ang ano, video at uh, umaambon. Maraming salamat sa suporta sa aking video. Thank you for watching guys.